Sige po, Ligaya Cuerdo, hane. Sige po. Ligaya Cuerdo, ikaw ay binibinyagan ko sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Nagulat mo na sa buhok ng aming anak.
Nanay, juko lang po kayo ha. Sige lang po. Naku, na-erase ng makeup ni nanay. I-retouch na lang si nanay mamaya, hane. Sige po.
Maikli, maikli, maikli kuha ng buhok ng aming anak.
Sige po. Nanay, tunhay na po Nanay Ligaya, ha? Kaya bibinyagan po natin nanay si Nanay Ligaya. Okay. Sino po ang kakalong kay Nanay Ligaya? Hihiga po si Nanay Ligaya. Kakalong sino? Nanay Dapro, ano kaya niyo na po po?
Ate, ito mo lang.
Ay, <laughs> si Nanay Dapro.
Ganito mo. Ganito lang. Hawak mo lang.
Pare Sander. Ako, Pare Sander na pala. Si Maring Dapro. Ako kumari na ho kayo. Oh. Okay. Okay. Langgana na eh. Ay, may drum po ba kayo rito? Lulublob kami. Sige po. Bibinyagan ko po si nanay, ha? Dito po kayo, Sir Sander. Nanay Dapro. Okay lang po ba kayo nakatayo? Nanay Ligaya, dito po kayo. Dito hindi po kayo. Kaya niyo pong tumayo? Sige po. Kaya pa? Yan. Kapit lang po kayo. Akin na yung koleksyon. Dapat ay malaki ang paking.
Lula, dito ka.
Ah, uh, Simpson siguro yan.
Harap ko.
Inaanak, <laughs> tayo.
Dito kayo. Nanay, dito na kayo.
Ay, doon na po.
Inaanak, tayo.
Dito kayo. Sige po. Harapin na kayo sa camera.
Oh, Lula, upo muna. Ah, Lula, upo muna.
Yan po.
Lula, harap Lula. Dito, harap po dito sa kanila para po makita nila.
Lola, inaanak.
Ayan po, aming...
Suit nga yan, nanay.
Dahil po, uh, dahil po, yung kanyang mga anak ay mapera naman, may mayroong kakayanan, kaya po ito po ang aming regalo kay Lola.
Eh, ano kaya yan?
<laughs>
Ay! Manika! <laughs>
Palakpakan natin, regalo nila! Yeah!
Manika!
Baby.
Ay lalaro, may laruan na. May tsupon pa. Talaga, may tsupon pa.
Kaya po,
Sari-sari.
Sige po. So, surprise na nag-away na ni nanay. Ay, may padediin na kayo ngayon. Ayan, nanay. Sige po. So, papakita natin nanay, dito po ako.
May laruan na.
Atas po nanay Ligaya. Yuko po, yuko nanay, yuko po.
Sige, walang video sa
May i-retouch nyo na si nanay hanay. Ma-erase po talaga ito. Sige po.
dito ah, inipakita mo dito.
Sige po. Ah, wala po bang ibang pangalan si nanay talaga? Yung naka-record sa kanyang birth certificate? Okay.
Ligaya ng
Hindi na.
ligaya la, ligaya, ligaya.
Hindi ko na naka-record. Sige po. Ligaya Cuerdo, hanay. Sige po. Ligaya Cuerdo, ikaw ay binibinyagan ko sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Mabigat manipis ang buhok ng aming anak.
Nanay, yuko lang po kayo ha. Sige lang po. Naku, na-erase ng makeup ni nanay. I-retouch na lang si nanay mamaya, hanay.
Pala nanay.
Sige po.
Maigi at maikli, maigi at tuwa ng buhok ng aming anak.
Sige po. Nanay, tunhay na po Nanay Ligaya, ha?
Sana isang kalahating gramo na napuno ng tubig.
Ang pagpapahid ng langis ay nagpapakilala ng paglukob ng Espiritu Santo sa muling isinilang sa binyag. Maging matatag ka nawa, Nanay Ligaya, sa iyong pakikisama kay Kristong Hari, para at Propeta, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Meron po kayong ano? May kandila kayo. Ano lang?
Ang nanay dito sa Infanta nga.
Meron pa po kayo sa kandila? Meron po kayong ano? Pasindi? Parang nga pong pasporo.
Pahinain muna ang ano na yan.
Pasporo natin yan. Tapos isang kandila. May pasporo po kayo?
Ay, pahinaan. Correct.
Nanay, bibigay ko po ito sa inyo mamaya. Pasporo.
Ang nanay lumaban na ng running.
Pasindi nga po rito.
Ito po. Nanay Ligaya. Nanay Ligaya, hawakan niyo lang po yan. Ha? Tayo na magbigay dangal kay Jesus nating ilaw sa diwa nating isipan, sa Jesus Kristo na buhay, siya'y ating kaliwanagan. Nanay Ligaya, mga ninong at ninang, ang ilaw po na inyo, na inyong tangan ay tanda ng liwanag ni Kristo na tinanggap ni Nanay Ligaya ang bagong binyag. Naway mag-alab ito sa kanyang puso at diwa hanggang sa pagbalik ni Kristo ang ating Panginoon. Amen. Okay po, pwede pa tayo nasindi ng kandila. Palakpakan po natin si Nanay Ligaya. Congratulations. Sige po, magpapatuloy po tayo ng banal na misa at dadako na po tayo sa pag-aalay. Okay po. Pantayin po natin awit ng pag-aalay.
Pinggan na lang tayo, manghiram ng pinggan.
Awit po tayo.
Ah, dito na po tayo sa reception. Sige po.
Ninong, ninang. Kalapit! Ay, ay, magkalapit kayo ng ninong at saka ng ninang. Bakit? Dahil ba naman sikip? Oo.
Ano, pabubuo yan. <laughs>
Ba't di nakain ng mga dalaga?
Ako na lang po ang maglalagay ng pagkain ni Lula.
Happy birthday! Wala, wala, wala! Wala!
Ano, pabubuo yan. <laughs> Ako na lang po ang maglalagay ng pagkain ni Lula.
Ba't di nakain ng mga dalaga? Ah, naalala ninyo sa akin ang
Happy birthday! Wala, wala, wala! Wala!
Okay, Tita Susan ito ha. Baka hindi ninyo pa.